It's the end of the month and the weekend. I'ma spend this track, everything on me.
Gumuhit na naman sa kasaysayan ng G W R ang Blackpink. Partikular na ang membrong si Lisa sa kanyang solo na Money. Tara, samahan niyo ako at ma-inspire sa success ng Blackpink.
Ako lang ang gugma mo, Inday, tanan buhaton ko, isaad ko dili ka magmahay.
Alam niyo ba na ang kantang Money ni Blackpink Lisa, umani ng isang billion Spotify streams G W R ayon sa balita dot net dot P H. Muling lumikha ng kasaysayan si K-pop megastar Lisa, miyembro ng Blackpink, matapos kilalanin ang kanyang awiting Money, bilang pinakaunang K-pop track ng isang solo craftsman na umabot sa one billion streams sa Spotify, ayon sa Guinness World Records, G W R. Sa ulat ng G W R, mula nang i-discharge ni Lisa noong ikasyam ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't isa ang kanyang awiting Money ang B-side ng kanyang debut single na, Lalisa. Humahakat na umano ito ng mahigit one billion streams sa Spotify. Under two years after the fact, it's been played more than one billion times by her fans all over the planet, ayon sa G W R. Isa rin umano ang music video ng Money sa most famous recording sa YouTube account ng Blackpink, kung saan umabot na crude ito sa nine hundred four million perspectives. Like her kindred Blackpink individuals, Jisoo, Jennie and Rosé, Lisa has been getting a charge out of much accomplishment as an independent craftsman, saad ng G W R. She has ten point six eight million month-to-month Spotify audience members and starting around September twenty-one, Money has amassed one billion two million six hundred eighty-three thousand four hundred eight streams, dagdag nito. Samantala, kamakailan lamang ay kinilala rin ng G W R ang BLACKPINK bilang most streamed female band sa Spotify sa buong mundo. Kung nagustuhan nyo ating video today, sana'y huwag kalimutang mag-subscribe at tulungan nyo naman akong maabot ang fifty K subscribers, at pakishare mo na rin ako sa inyong chismosang kapitbahay na mga Marites, para mas mabilis makalat. Maraming maraming salamat po, God bless.
Marites usba na imong batasan, ay bantayi ang kinabuhi sa uban.